Para walang delay, bro.
Hindi talaga ako nag-ano.
Yung Bluetooth na controller, di ba?
Hardcore team deathmatch. Eliminate all threats.
Kaya nga, medyo nasasanay-sanay na rin.
We've secured the lead.
Ay!
We've taken the lead.
<laughs> Yan na. <laughs> Sumala na agad.
Mm. Ganyan din ako nung una. Pero nung mga nakailang laro na, siguro mga 2 days, medyo nakukuha-kuha ko na. Oh, sa likod ko nag-spawn, sa number 3. Ano sa number 3 sa loob? Sila pa rin yata ito yung kalaban natin kanina, bro, ha?
UAV ready to deploy.
Uy! Ata pa sayang, oh. Ilaw, ilaw, ilaw. Dali ako.
Ay! Tanga! <laughs> Yan na nga ang sinasabi ko.
Hostile UAV in the area.
Daya. Boom! Hindi sumabog, daya.
Wala pa ang muscle memory ko.
Oo, yung muscle memory. Tama ka dyan, bro. Yun din ako, eh.
Puta na, kabila na. Likod, oh, puta na yan! One kill pa lang ako.
Ay! Nakadapa yung kalaban sa akin. <clears throat> Oh, yun. Ayos lang yan. Lahat tayo naman na ganun, bro. Eh, ano, mahihirapan.
<sighs>
Yung mga kalaban din natin, nagpa-practice din yung mga yan.
Yan na lang din iniisip ko eh. Tsaka yung movement ko bro, pag tumabaril sila, tas tumagilid lang ako, hindi nila ako nababaril basta-basta. Pag galaw ka ng galaw, nakakailag ka. Tama yun, nakatayo lang ako. Galaw-galaw lang konti. <laughs> Sila kasi, oh, yung aim nila kasi ano lang eh.
Talaga.
Kala mo ano ka, naka-quick tayo eh. Kumbaga quick ka yung movement mo. Sila mabagal eh, yung normal lang.
Ay, nako.
Bakit bro? <laughs> Kita natin silang lahat. Ay, sa likod na natin.
Uy.
Okay lang.
Nasa likod?
Oo, doon na sa switch na. Nasa number 2 meron sa may fence. Hindi na kaya. Oh. Ito may mga kampi natin. Patay na patay na. Doon lang, nakatayo lang siya. Oh. <laughs> Hindi na nakikita yung isa eh. Ay, tama yun dyan? Dito, doon siya.
Ah, kita ko.
Yung parang alien.
Kasi at least ngayon, mas mabilis ka makakagalaw.
Mm. Dali ko yan yung parang alien, bro.
Parang, sige.
Ayun, kahit na ano, hindi ka nila basta-basta mababaril din, bro eh. Oh, sa right side, sa gitna. Yung sa inyo. Ay, nabaril ka pa nakakampi.
Uy. Ina. Kailangan pang pag-aralan to.
Mm.
Ay, nako.
Laban natin, nakaganon lang. Meron dyan, bro, sa ano, 12 o'clock mo. Nice.
Friendly UAV on station. We've secured the lead.
Ah, nice, bro.
Friendly UAV
Putang ina. Buwisit.
<laughs> Ganyan din ako.
Natataranta. <laughs>
Kalat-kalat yung kamay ko dyan. Kasi sila bro, nagpro-program yung mga yon sila ano, isang button, sinasabi nila, isang button lang yan sila Titik O, sila Didi, yan sila ano, yung mabibilis, si Dudong.
Ah.
Isang button lang pinipindot nila bro, bumabaril, tumatalon, umiilag na.
Oo.
Ganun sila, oo. Sabi niya, wasak ha, dami niya na natututunan sa amin ha. Kumbaga naririnig. <laughs> Tapos ginagawa nila,
Ready to deploy.
PlayStation 4 yung binibili nila na bala para yung mga cheat uma-effect pa rin.
Aha. Oh, putang ina, sari-sari yung mga yun ah.
Oo, hindi. Oo, sila, sinasabi naman nila eh. At saka, dami mo nang naano sa amin ha. <laughs> Ganun sila. Kaya nga sinasabi ni ano ni ano Bigaon, 'di ba dati? At sak may ano naman yung mga yan eh. Meron silang mga pang ano.
Friendly UAV on station.
Tayo ano lang eh. Talagang ano lang tayo eh. Skills lang eh.
Ano talaga tayo, skills lang talaga. Ah, putang ina.
Oo.
Pag tayo natuto, wasak, tangina.
Oh, ayan oh, eto bro, eh, promise ako ito.
<laughs>
Gamit ko siya. Yan ang
Isipin mo yun ha. Yung bukod sa pagka ako'y natuto na noon, pag ako'y natuto tapos may gagamitan ko pa sila yung sa shield.
mm. Ay, si Annex oh. Oo, oo.
Ah, <laughs> nilalo ka na.
Mm.
<laughs> Double na, double skill.
Kasi bro, yung